Ay, buti na lang din yung mga salamin dito.
Oo nga.
Kala ko mat hindi matibay eh.
Matibay yan.
Hello guys, video hugas kami ng plato. Tar tar na, dyan screen, you know. Bye-bye. Hi guys, hugas na kami ng plato at mga babunan na namin.
Babalawan na namin.
Kaya, tama na oh, tama na.
Yes! Parang naglalaro ka naman yata. Maghugas ka na maghugas, naglalaro ka naman.
Hmm.
Naglalaro ka ba?
Hindi.
Naglalaro ka naman yata.
Hindi, tangan ko lang. Nasa yung sabon? Kuya? Yes. Let's see yan.
Go.
Tara na. Yan guys, hugasan na namin. Kuya, saan na hugas ng plato?
Mamaya ah, babalawan mo na nga lahat.
Ay,
Bilisan mo, tasayang yung tubig. Nagagalit na naman tayo ng nanay natin, Dragon.
yan guys. Tingnan mo guys. Magdede ko sa doon. Ano guys? Woo! Super lamig guys. Kuya.
Ulit ka na nga.
Uy, ano kuya, hugasan ko na.
Mamaya. Ulit-ulit, tas mamaya siguro mga one minute magtatanong ka na naman siguro. Ang dami pa nito, oh. O, tinan, ang dami pa niya, no. <laughs>
Guys. Oh, guys. Oh, guys. Oh.
Kanina pa yan! Tapos na nga yan, di ba?
Papahinga na ako guys. Kuya, saan yung baso? Yan o.
Hmm. Oh, <laughs> ba't mo binabalawan to? Hindi na yung babalawan. Tignan niyo yung binabalawan niya, oh, strainer, oh. Hindi mo na mababalawan yung butas-butas na, oh.
Ako na.
Parang parang gulo lang siya dito, guys. Pero nilalaro niya lang.
Hindi.
Nilalaro mo lang.
Hindi. Ano guys?
Ito kasi hindi na ka naghuhugas, eh. Di ba sabi ko maghugas ka, schedule, schedule mo kahapon, hindi ka naghuhugas.
Oh.
Diba?
Hindi, huwag kasi. Ay.
Grabe, may pag ganun-ganun pa siya. <laughs> Parang expert talaga eh. Kunin mo na iba.
Pati ito. Ay, pati ito. Ito pala. <laughs> Ano ito guys? <laughs>
Tong yan.
Ito?
Tong.
Ito?
Showing King.
Ayun lang, songking, ha?
Oo.
Songking ba ito? Oh, ay, oh.
Yan. So, hindi ako napapagod kasi may kasama ako. Pero napapagod lang ako kaka, ano dito, kakaturo.
Hindi ka.
Diba?
Oo nga.
Pero okay lang yan. Kasi bata pa lang naman, diba?
Ayan, tara na guys. Lagyan natin. Eh, saan pa mga ako ng tubig?
Ha? Ay, tatalsikan ka ng tubig. <laughs> Sorry, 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 sorry.
I know.
Para pagdating ni mother ay malinis na ang lababo.
Uh-uh.
Yak, ano yun? <laughs> Ba't sinasadya mo, no?
Hindi.
Patay mo na yung tubig.
Oh, hawakan mo na yan.
No.
Yan o, oh, yung mga pagkain dyan.
Ay, ayoko.
<laughs> Sabi na eh. Ayaw niya siya maghawak ng ganito eh. So, malamang ayaw ko din hawakan. So, dahil dyan, mamaya, wait lang.
No.
Gamit ang supot, hahawakan ko yung mga ano dito.
Yes, guys.
Ayan, syempre, hindi naman maiiwasan na kapag maghugas ka ng plato is maraming mga ganito. Tapos babalawan muna natin tong kan natin.
Mga kamay.
Ayan. Tapos yung lababo, babalawan natin yan siya. Kasi dito natin ilalapag yung mga matatapos natin hugasan mamaya. Dito tayo magsasabon.
<laughs>
Naglalaro! Salamat ka, tatawa ko sa'yo. Then, eh wala pala kaming liquid na ano, kaya ganito na yung gagawin, gagamitin namin yung smart. Yan, pwede na tayong mag, yan, hugas.
Hugas. Ako na. Diba ako na?
Ako na.
Ako na.
Nanood ka na lang sa akin.
Ayaw ko, ako na.
Hindi mo kaya, hindi mo matatapos.
Kaya ko nga eh.
Ah, magkuskus ka na lang, magkuskus. Eh, kuwan mo na lang dyan, oh. Ibabad mo na lang dyan, oh, sa may tubig.
Ayaw ko nga.
Yan, oh. Yan, ito, i- ano mo dyan sa tubig. Ay, dapat plato, plato first. Mauna ang plato. Para matuto ka din sa gawaing bahay. Hindi palagi ang cellphone-cellphone. Naiintindihan mo?
Opo. Pasin na namin. Tama-tama sa tubig. Thank you. Guys. Woo! Sobra guys. Sobrang sarap guys.
Magkwento ka sa buhay mo kung ano nangyari sa buong araw mo. Sabihin mo, nagpunta tayo ng Jollibee.
Punta na, ta punta na kami sa Jollibee at
Tapos, namili tayo ng mga damit na mga pangregalo sa sa S M, ganon.
oo, opo. Bili kami ng regalo sa mga S M, ganun.
Mm.
Tapos guys, ay bili kami sa Jollibee at ng event. Kaya, ay,
Pwede pa lang dyan. <laughs> Ay, sorry.
guys!
Sorry. Oh, syempre, di maiwasan kapag ganyan. Ganyan talaga kapag maghugas ka ng plato, hindi mo maiiwasan na magaganyan ka. Oo. Ngayon, alam mo ng pakiramdam ng ganyan. Ng... Ba't kasi nandyan yung sabon, dapat dito yan. Oo. Tapos pagkatapos nito, baso or mangkok naman.
Guys,
Baso muna pala.
basa ng pala.
Ano baso ng palaka? At baka may baso pala langgam dyan.
Parang, parang away-away naman sila ah.
Bakit? Ah, bakit?
Parang away-away naman yung mga baso.
Hindi sila nag-aaway. Ayan, oh.
Ako na.
Okay. Usog ko po dun. Usog ka po dun, ate.
Ay, ate ba ako?
Pwede, ate ka. Para ako ang taga-bigay ng mga huhugasin, tas ikaw ang taga-banlaw. Kahit, oh, kahit ilagay mo muna dito sa baba kapag tapos mo na yan.
Kabag Tapos na ako ah.
Ay, ganito na lang. Banlawan mo muna dito. Tapos, lagay mo dito sa baba.
Dito.
Ganon.
Guys, hugasan na namin.
Ayan.
Ganito no, kuya?
Siyempre, mas magaling ako, di ba? Kanino ka ba naman nagmana, di ba sa akin?
Diba, diba hindi?
Oo.
Hindi.
Sa akin ka nagmana eh. Kaya nga magaling ka maghugas kasi nga sa akin ka nagmana.
Hindi nga.
Oo nga.
Ma, marami na tayo bibidyuin. Bakit ganon? Parang hindi naman.
Tsaka, mag- tsaka magaling din ako maghugas ng plato, di ba?
Ako din. Ako din.
Kanino ka ba naman nagmana, di ba? Sa akin.
Sa akin din.
Ano sa'yo eh? Wala ka pa namang anak.
Meron.
Parang kung nalaglag ka dyan. <laughs> Nalaglag ka doon sa baba. Ah, anong gagawin mo?
Bubukol ako.
Ha?
Bubukol.
Bubukol ka?
Opo.
Paano pag nabukol ka, anong gagawin mo?
Ipte-pray ko yung ulo ko.
Ano sasabihin mo?
Sabi ko kay God, eh, God, sana po pag gumaling niyo po yung ulo ko, sabi ko, kay God.
Ah, sabihin mo yun para magaling ang ulo mo pag nagbukol.
Po. Po.
Diba? Ang galing, ang galing na ng bagong sistema ngayon, no? Dapat ganito lahat ng mga bunso, eh. Lahat ng mga bunso. Dapat lahat ng ginagawa. Hindi lahat ng bunso, lahat nasusunod. Kaya, ikaw, lahat ng mga bunso na kagaya mo, magtrabaho na ng bahay para matuto na sa murang edad.
Ano?
Ito, wag muna to. Baka matusok siya. Intindihan?
Opo, mami.
O binabaliwala lang?
Ba, hindi.
Hindi mo binabaliwala.
Babaliwa ko.
Ay, babaliwala mo? O sige, hindi ka dito. Ikaw susunod ko. Babaliwala mo yung sabi-sabi ko sa'yo, ha? Mm-mm. O, diba? Mas mabilis kapag ako?
Ano pa? Huwakan dito?
Mamaya. <laughs>
Ano kuwento ko?
Ay, mga nangyari sa buong araw mo, ah. Kung anong ginawa mo, ganon.
Matulog ako, guys, kasi matulog na ako, oo.
Oh, <laughs> natulog ka? Talaga? Hindi ka natutulog.
Ako nga matulog eh.
Ay, oo, natulog pala ito kanina sa sasakyan.
Yes, guys.
Oo. Tulog pala yan siya, guys.
Kamutan mo? Kamutan mo ba?
Mm-mm. Hindi.
Baka mo kamutan.
Abutan kita.
Bye-bye, guys.
Di, wala.
Ay!
Nagbababay ka na wala pa.
Inumin. Ay!
Ah, ganyan talaga kapag maghuhugas. May makita ka ba magsabi?
May sabi ka, sabi mo, inom.
Sa banlaw, banlaw session na tayo.
Ano sexo? <laughs> Mami, ugas-ugas na ako, oh.
Mm-mm. Oo.
Mami, ano ba ako? Ugas-ugas na ako, oh.
Hugas-hugas ka.
Mm-mm.
We, hindi ka hugas-hugas.
Thank you. Opo. Ay, buti na lang din po yung mga salamin dito.
Oo nga.
Kala ko mat hindi matibay eh.
Matibay yan. Ay, malapit na tayong matapos.
Oo.
Oo, malapit na matapos. And pinakalas ng plato na to.
Nilalas ng plato.
Mm-mm.
Ako na lang. Bunggo naman ako.
Ay, huy, wala naman tayo sa sasakyan ah.
Sinap.
Parang papasosyal ka naman naghuhugas ng plato. Ano yan?
Parang lutuan. Ah, ano pa ako?
Ano sabunan ko?
Sobrang sakit na.
Sige, kaya mo yan.
Sobrang sakit ko. Sobrang sakit na po.
Sobrang sakit na. Ikaw ba naman kasi mag, mag ano yung tawag doon? Ng ilang mini, minuto.
Ayoko na.
Gusto mo pa? Ma, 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 malamig to.
Ayoko, hindi. Ayoko nga. Nagkakaisip na nga ako.
Ano?
Sige na, baba mo na ako.
Manonood ka na lang sa akin, parang ikaw yung hari dito. Ganon.
Ayoko. Ibaba mo na ako. Mami, kunin yung helicopter.
Helicopter.
Bye-bye, guys. Wala na, bye-bye na ako.
Oh, wait lang. Tapusin muna natin.
Ano ba yan eh?
Wait, wait lang. Malapit na siya. Ah, magbabay ka na ganun kilat.
Bye-bye, guys.
So, magpapalit na ako kasi basang-basa na ako. Sabihin mo, nararamdaman ko sobrang lamig mo na. Para ka na nasa ano.
Sabay lamig. Parang ma malamig na ako, guys. Parang andun na ako sa malamig sa snow. Sige na, bye-bye na, guys. Oh, bye-bye na ako.
Patay mo na ganun. Bye-bye!
Bye-bye.
So, ayan, tapos na. Tapos na ako maghugas. Kami pala. Observe nyo ko yung isa kung nasan na. Eto na. Siya na yan, oo. Ayan, nakikita nyo ba yan? Kumakain na siya. Ayan na naman ang kinakain niya, oh. Ayan, kasi bumili naman yung nanay ko ng ganito kasi nga, di ba? Ayan. Parang di na naman nagtitink. Abay na.
Bye-bye, guys.
Bye!